Guys, ayan, nandito na kami ngayon sa Aurora Mountain, mga ka-venture. So stop over muna kami. Kasi ayan. Nirayuma si Blue. <laughs> Nirayuma si Blue. Ang bigat kasi nito eh. Si ano, sama-sama pa kasi. Gusto pa kasi mag-swimming eh. <laughs> Nasisi na naman siya. Hi, Raya!
Gusto bumaba. Kuha naman na shoes.
Ay, wala naman siyang ano.
Hoy, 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 hoy.
Ay, yung shoes niya.
Dito po.
Ayan mga ka-venture.
Kaya lumayo ah.
Ayan, so nirayuma si Blue. Ayan. Naayos muna namin. Ayan na. Pero andito pa kami, malapit na kami sa may Aurora Mountains. Ay, nasa Aurora Mountains na kami.
Nakakaramdam ng gutom.
Hindi kayo nagugutom? Wala kayong baon? Sabi niyo may baon kayo. Ayan.
Daddy, mag-stop na tayo sa ano.
So ayan mga ka-venture. Dek! Right! Sumama kasi yun, may ano yun, may balat sa puwet yun eh.
Kuya, kuy, kuya, kuy.
So ayan. Hoy, doon ka lang. Tapos, ayan, ito si Boy Suka. Boy Suka! <laughs> Ayan mga ka-venture. Ayos na.
5 daw.
Uy, doon ka lang. Ayan mga ka-venture, balik kami mamaya. Let's go.